First Corinthians chapter nine verse twenty-four to twenty-five. Do you not know that in a race all the runners run, but only one gets the prize? Run into a such a way as to get the prize. Everyone who competes in the games goes into a strict training. They do it to get a crown that will not last. But we do it to get a crown that will last forever. Sana mga kapatid, yung nire-race natin ngayon, eh mag-last. Check po natin, baka hindi po mag-last yung ating nire-race. Kasi dito sa mundong to, lahat naman tayo kung saan, lahat na tayo, actually lahat tayo alam natin kung saan tayo patungo. So mga kapatid, i-race mo yung daan mo na tatakbuhin mo papunta kay Lord. Hindi sa mga walang kwenta na mga race na pinagre-race mo ngayon. Kapatid, ialay mo yung buhay mo sa Panginoon.